So yun guys, so back to zero tayo. So ayan yung code. So 100991758. So ang 0 guys, hindi na natin kailangan pindutin. So hintayin na natin yung service icon na mag-beep. So long press muna. At hintayin na lalabas yung service icon na susi. Yan. So stop mo. Pindutin na isa. So long press, hintayin mag-blink ang ating susian. Yan. Yan guys. So blink, stop mo. Isa, then enter yung 1. Yan, hintayin mag-response ang service icon. Yun, no. So 0, wag nating pindutin. Hintayin natin. Dalawang 0, wag nating pindutin. Isa, dalawa. So next is 9, C9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So hintayin mag-blink, mag-response. Okay, so 9 ulit. So next 1. Next 7. Ayan. And 5. 8. Ayan. Hintayin mag-response. So last na po yan. Ayun, no. So nag-blink na. Then pwede na ninyong ikutin at i-on. So ayun, no. So start. So ganoon lang kadali guys. Sa mga Honda Click 160 users, sa mga remote. Yan. So ganun lang kadali ang ating pag input ng ating code. So yun lang guys, magandang araw. Sana nakatulong. Ride safe everyone and peace out. Bye bye.